So yun, magandang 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 umaga sa inyo, magandang hapon sa inyo mga kauban. Narito tayo ngayon sa may bukid, sa may Balagtas, Bulacan. Ah, yun, nabidyoan po natin dito yung kurimaw, halimaw kung tawagin nila, yung kubota po na nag-harvest po ng palay na napakabilis po. Ayan po mga kauban, no? Ah, pagkuha po niya ng palay mga kauban, yun na nga po, nakasako na po kagad yan. Yung lakuyan nakadilaw, tsaka naka-green na yan, asul yan, no? Sinasako na po nila yan mga kauban, no? Napakabilis po talaga nito mga kauban, kaya maraming po mga magsasaka rito sa atin, sa mga eh, buong Pilipinas na po, ang maraming nawala ng trabaho mga kauban dahil sa mga teknolohiyang lumabas dito sa ating bansa mga kauban, no? Dating mga nagmagapas, naabot ng ilang araw, tatanim, ayun, ah, pag-aani, ipapalo, isasako, ibibilad. Ngayon po mga kauban, ah, oras, minuto lang po ang hihintayin, nakasako na po yung palay, diretso na po sa gilingan, kung tuyo naman po yung palay mga kauban. Kaya napakalibis po at napakabilis. Makikita nyo po yung bukid mga kauban, parang dinapurak, parang inararo na po kahit di pa ho araruhan. Inaani pa lang po yung palay dyan mga kauban. Ayan, talagang sinisimot po niya yung mga gilid-gilid mga kauban. Eto na nga po mga kauban, lumipat na po siya ng ibang pitak. So yun, makikita mga kauban, makikita nyo kung gaano kabilis mag gapas, mag-ani, yung tinatawag nilang kurimaw or halimaw sa bukid mga kauban. Kaya lang po medyo hirap lang po yung makina, makina dahil sobrang lambot po ng pitak. Ah, may tubig po, maburak. Pero kayang-kaya naman po dahil ang gulong po niya parang yung gulong ng tangke. Ayun, no. Na tinawag ako ng apo ko. Yon mga kauban, dito sa may kabilang side, ah, may nakuha tatlo, dalawa. Ayun po, pangatlo. Ito yung inanihan nila, tatlong sako na po rito. Bali ito po mga kauban, bali sinasaka po ito ng kuya ko.
You know?
Yan. Tapos ito nga po, sinunod nila. Yung isang lahat ng may palay po na yan hanggang doon. Ah, ayan po, yan, yan po yung titirahin ng kurimaw ngayon. Medyo ginabi na, hapon na.
Uy, yun na, yun na.
Mag-alas singko na mga kauban.
Tatak, tatak, gabi na. Takwa sa dito. Ayun na, yun na.
Ano?
Uy, taka.
So ayun, makikita nyo po yung Kubota. Yan. Makikita nyo po, umaatras pa po yan. Talagang sinasaid po niya yung mga nakatayong palay. Pati sa may gilid, sa may parting damuhan na yon. Talagang sinisimot po niya, wala siyang tinitira mga kauban. Ito lang po yung kahirapan sa mayroong may Kubota, yung may halimaw na ganito mga kauban. Yung mga magsasaka, ah, hindi na po nakakapaggapas. Bali ito na po yung umaani. Yun, bali yung nagkasaka, yung mga dating gagapas, ah, yun, mga tagahakot na lang po sila ng palay. Ayun po sila sa, ano, sa karsada. Tagahakot na lang po sila, hindi na po sila nakakagapas. Hakot na po na sila, ipon-ipon. Yan. Nakakita nyo, umaatras mga kauban, no? Tulin na atras. Yan, pagkuha ng Kubota sa may palay mga kauban, may dalawang tao doon sa may tagiliran, ayun, ay naka-blue tsaka nakadilaw. Ah, sila, lumalabas na puro yung palay, tapos isinadiretso sako na po nila. Pag napuno na po yung sako, ayun, katulad po nung nakasako na yon, binabaksak na lang po nila sa may tabi. At yun naman po yung hahakutin ng mga kalalakihan dito mga kauban. Ayan mga kauban, kahit may natirang konti ron, talagang sinisimot ng kurimaw. Ito nga po yung palay ni Kuya, ha, hakutin na po nila, lalagay po sa may karsada mga kauban. Ayan, bali meron na pong dalawang nakasako doon sa may tabi ni Kuya, yung nakadilaw tsaka naka-asul. Pag nakakita po sila ng tuyo or sa may pilapil mga kauban, ayun, ibabaksak na po nila yan. So ayun, yung dalawang sako, ah, na nakasako na, ayun, binaksak na po nila sa pilapil.
Tapos kukunin na lang po nung mag-aakot para yon dadalhin po sa karsada. Akita niyo po yung nakasalang na sako na yon mga kauban. Ayan, dire-diretso na po yung palay doon. Tapos tatahiin nila. Tapos ibabaksak sa pilapil, tapos hahakutin na po nila ng mga mag-aakot. Napakabilis po. Oh. Oh, sasandaling minuto lang po. Ito, mga na okay na. Yun nga lang, parang nadapurak na po yung pitak dahil napakalalim po na nagiging hukay. Oh. Dahil sa malambot nga po yung ano, lupa. Ayan.
Nak, tabi!
Oh, dito, dito ka. Tabi ka rito.
Ay! Ah, come on! Come on!
Gilid lang, gilid lang.
So, yun, yung palay na yung mga kauban, lalagyan na sa kalsada. Doon na po nila iipunin yan. Tapos, yun, nakakutin na po nila sa kiskisan. So, yun mga kauban, umatras po ng malayo dahil meron pang baka ilalapit yung palay na naisako mga kauban. Ah, yun, lumipat na ho siya ng ibang pilapil mga kauban. Doon na sa, sa may malawak lilipat. Ah, doon na kukuha ng pala, ano. Mag-harvest doon sa kabila. Ayan. Ayan, binaksak na ron mga kauban. Yon, makikita si Manong. Hindi na ako nagdaan ng pilapil, doon na po sa pitak. Lakas na ni Manong, kayang-kaya pa magbuhat ng sako-sakong palay mga kauban. Mas mainam nga naman dito, shortcut. Oh. Ayan si Kuya sa pilapil nagdaan. Ikot siyang ganon. Tapos, yan yung dalawa doon, doon nagdaan. Oh. Inakot na rin po yung palay sa may gawin dulo.
Thursday. Five days.
Ano, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? fifty-eight? Ay, daran lang kita. Oh, lakas naman ni Manong, oh. fifty-eight na raw siya. <laughs> Nakakita niya, batak na batak ang katawan. Kaya lang, mukhang may edad po siya sa akin. Yo, kaya lang mukhang may edad po sa akin si Manong kasi batak na batak yung katawan niya sa bukid, mga kauban. Bata pa ho pala.
Uy, galing!
Kala ko senior na.
Gilid na, gilid na. Eh, ba't si tatay nun?
Ayun, makakita si Manong, oh. Kayang-kaya talaga isang kaban, oh. Tumatakbo pa mga kauban, oh. Daig na daig na pa ako. Tumatakbo pa si Kuya, si Manong. Eto sila, kuya, ito, mga bata pa ito, kaya kayang-kaya pa ito ang kabang-kabang palay. Yun mga kauban, ah, trivia ko lang, ah, nung dati po, nung binata po ako, eh, ang tatay ko po nagsasaka. Ganyan din po ginagawa namin. Binubuhat po namin yung sako-sakong palay sa gitna ng bukid. Dadalhin niyo po sa, sa karsada para mahakot po ng truck. Yun. Sa ngayon po mga kauban, ah, hindi na po kaya, mahirapan na tayong magbuhat. Kaya po rin po, kaya lang hirap po tayong magbuhat na. Masakit na sa katawan pag binaba yung palay mga kauban. Ah, ito, pa-vlog-vlog na lang muna tayo mga kauban. Ayan si Tatay, Sintanong, oh, bumalik na naman. Bilis umakot, kabalik agad. Lakas ni Tatay, oh. Ayan si Kuya Arnold, yung nagpasa, nagpaararo po nito mga kauban. Tabi po ito ng N D E X Balagtas. Ayan po yung N D E X, oh. Ayan. Ayan, may mga dumadaan sa sasakyan, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, ayan. Mga kauban, hanggang dito na lang ang video. Salamat po sa panonood. Uh, sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, sa subscribe na po tayo. And bye-bye. God bless po. So, mga kauban, oh, ayan. Mga marites po yan. Ayan. Ayan, si Lilit, ayan si Aleli. Ay, puta.
No, no!
Hanggang doon pa ata yung ano ni
Ay, kaya ano, Dulce.